Malalim sa likod ng mga linya ng Russia sa Sumy Oblast, isang lihim na operasyon ang isinasagawa. Abala ang mga piling miyembro ng Timor Special Unit ng Pangunahing Direktorado ng Intelihensiya ng Ukraine o Pangunahing Direktorado ng Intelihensiya ng Ukraine sa kanilang gawain. Ang operasyon ay malakihan, matalino, at nito lang ay winasak nito ang daan-daang sundalo ni Putin at inilagay ang Russia sa alanganin sa kanilang Sumy Summer Offensive. Nilipol lang ng Timor Unit ang mga puwersa ng Russia. Hindi ka maniniwala sa nagawa nila sa kaloob-looban ng teritoryo ng kalaban. Noong Agosto lima, iniulat ng Kiev Post na natapos ng Timor Unit ng Pangunahing Direktorado ng Intelihensya ng Ukraine ng Ukraine ang isang malakihang operasyon sa loob ng Sumy. Napigilan nila ang pag-usad ng kalaban at nagdulot ng matinding kaswalty sa mga sundalong mananakop ng Russia. Nariyan na ang mga bilang. Ayon sa Pangunahing Direktorado ng Intelihensya ng Ukraine, nakakagulat na tatlong daan at tatlumpu't apat na sundalong Ruso ang napatay sa isang operasyon at limang daan at limampu pa ang nasugatan. Naganap ang buong operasyon sa Sumy na nasa hilagang silangan ng Ukraine at kasalukuyang inaatake. Nagsimula noong Enero, Enero dalawang libo at dalawampu't lima at tumindi noong tag-init nang magpadala si Putin ng limampung libong sundalo sa rehiyon para lumikha ng buffer zone sa pagitan ng Agosto dalawang libo at dalawampu't apat. Simple lang, ang buffer ay pumipigil sa posibleng pagsalakay sa teritoryo ng Russia sa hinaharap. Ang problema ni Putin ay ang paglikha ng buffer zone ay nangangailangan sa Russia na sakupin ang malaking teritoryo, ngunit hindi ito nangyayari. Ang mga operasyong tulad ng ginawa ng unit ni Timor ang nagbigay dahilan sa Ukraine na magbigay ng ilang pangunahing detalye kung paano nila naisagawa ang napakalaking operasyong ito. Iniulat ng Kiev Post na ang pangunahing direktorado ng intelihensya ng Ukraine ay nakipagtulungan sa ilang iba pang unit ng Ukraine, kabilang ang Siberian Battalion Chimera, Junga First Line, Raven Group at ang ika-anim na Special Operations Detachment ng Hukbong Sandatahan ng Ukraine. Lahat ay may ginampanang papel sa operasyon sa Sumy kahit hindi eksaktong ipinaliwanag ng pangunahing direktorado ng intelihensya ng Ukraine ang detalye. May saysay naman iyon. Ang nangyari sa Sumy ay maaring maging gabay para sa mga operasyon sa likod ng linya ng kalaban. Ayaw isiwalat ng pangunahing direktorado ng intelihensya ng Ukraine ang lahat tungkol sa matagumpay nilang estratehiya ngayon, pero handa silang magbigay ng mga pahiwatig. Ayon sa United dalawampu't apat Media, nakipaglaban ng malapitan ang mga tropang Ukrainyo sa mga Ruso sa operasyon sa Sumy. Suporta mula sa artilyeriya, putok ng baril at mga first-person view drone ang ibinigay. Ipinapahiwatig nito na posibleng inudyok ng Ukraine ang mga Rusong sundalo sa isang labanan kung saan madali silang maaabot ng artilyeriya at drone. O kaya naman, maaaring inabot ng mga operatiba ng pangunahing direktorado ng intelihensya ng Ukraine ng ilang araw o baka ilang linggo pa sa pagtukoy ng mga pangunahing target ng Russia para mailagay ng Ukraine ang kanilang mabibigat na sandata sa posisyon kung saan makakagawa sila ng pinakamaraming pinsala. Matapos magsimula ang labanan sa lupa, hindi tiyak ang mga detalye at hindi rin ito sasabihin ng pangunahing direktorado ng intelihensya ng Ukraine sa atin. Gayunpaman, naglabas ang pangunahing direktorado ng intelihensya ng Ukraine ng dalawa tuldok lima minutong video sa Telegram na nagpakita ng ilang detalye ng operasyon. Kinumpirma nito ang karamihan sa mga ulat ng United dalawampu't apat at ipinakita rin kung gaano ito kalihim. Simula nito, malabong mukha at mahihinang boses ng mga operatiba ng pangunahing direktorado ng intelihensya ng Ukraine habang pinag-uusapan ang kanilang plano. Lumitaw sa screen ang mga pangalan ng mga unit na kasali bago ipakita ang mga eksena ng labanan. Lumilipad ang mga helicopter at armored truck sa kagubatan ng Sumy patungong linya ng mga Ruso. Nagsimula na ang putukan. Ipinapakita ang mga eksena ng direktang labanan sa lupa, kung saan binabaril at nahuhuli ang mga tropang Ruso. Pinalipad ang mga drone sa himpapawid at di nagtagal ay bumagsak ang mga ito. Tila nakasaksi tayo ng mga piyesa ng isang malaking pananambang na sinusuportahan ng mga drone at putok ng artilyeriya ayon sa United dalawampu't apat. Walang naging pagkakataon ang mga sundalong Ruso. Lubos silang nabigla sa operasyon ng pangunahing direktorado ng intelihensya ng Ukraine, kaya dalawa lang ang naging pagpipilian nila: mamatay sa mga baril ng Ukraine or sumuko sa mga sundalo sa lupa. Bawat bahagi ng video ay nagpapakita ng Ukraine na nagpapaputok ng iba't ibang sandata. At alam na natin ang naging resulta. Mahigit tatlong daang sundalong Ruso ang patay at higit limang daan at limampu ang sugatan. Ngayon, nalinisan na ng Ukraine ang mga posisyon ng kalaban at nasakop na ang teritoryo. Inaasahan ni Putin na mapa- mapanatili ang supply ng pagkain at bala sa iba pang sundalo sa Sumy. Babalikan natin ang puntong iyan mamaya. Naglabas ang pangunahing direktorado ng intelihensya ng Ukraine ng pahayag na pinupuri ang kanilang operasyon sa Sumy. Ayon sa pahayag na inilabas sa Telegram page ng organisasyon, pinatigil ng mga mandirigma ng pangunahing direktorado ng intelihensya ng Ukraine ang opensiba ng kalaban sa rehiyon ng Sumy, kung saan mahigit walong kumpanya ng mga mananakop ang natalo. Hindi pinayagan ng mga mandirigma ng Timor Special Unit ng pangunahing direktorado ng intelihensya ng Ukraine, ng Ministry of Defense ng Ukraine, ang mga Ruso na umumabante sa direksyon ng Sumy. Sa panahon ng espesyal na operasyon, nakapasok ang mga scout sa likuran ng kalaban, nilinis ang mga posisyon ng mananakop at nakapagtatag ng matibay na pwesto. Nakikita natin dito na sumugod sa opensiba ang pangunahing direktorado ng intelihensya ng Ukraine, hindi isang depensibong operasyon tulad ng ginagawa ng Ukraine sa Sumy sa kasalukuyan. Nagulat ang mga Rusong sundalo nang maalis sila sa teritoryong inakala nilang ligtas sa kanilang pananakop. Matapos ang pag-atake sa Ukraine, Higit sa walong kumpanya ng mga sundalong Ruso ang nasawi o nasugatan. Nagbigay daan ito para maibalik ng Ukraine ang kontrol sa mga dating teritoryo nito. Marami pang dahilan kung bakit mahalaga ang pag-atake sa Sumy, kabilang na ang pagpasok ng Ukraine ng malaking sagabal sa mga logistika ng Russia sa lugar na ito. Naputol ang supply ng mga pagkain at bala sa grupo ng tropa ng mga Muscovite ayon sa pangunahing direktorado ng intelihensya ng Ukraine sa Telegram. Masamang balita ito para kay Putin. Tulad ng nabanggit, naglaan si Putin ng humigit kumulang limampung libong sundalo para sa Sumy bilang bahagi ng summer offensive na nagpapakita kung gaano niya kagustong makuha ang rehiyon. Kailangan ng Russia ng buffer zone para maiwasan ang pag-ulit ng pagsalakay sa Kursk. At kung sakaling matapos ang opensiba sa Sumy at makuha ng Russia ang buong oblast, magandang dagdag iyon para kay Putin dahil magbibigay ito sa kanya ng kalamangan sa anumang magiging usapan ng kapayapaan sa hinaharap kasama ang Ukraine. Pero mula pa sa simula, pumalpak na ang pagsalakay ng Russia sa Sumy. Ayon sa ulat ng Guardian, noong katapusan ng Mayo, maayos na nagsimula ang paglikas ng dalawang daang pamayanan sa Sumy nang inutusan ito ng Ukraine bilang paghahanda sa paglusob ng Russia. Isang buwan bago iyon, ayon sa The New Voice of Ukraine, nasakop ng Russia ang apat na baryo at humigit kumulang tatlong daan at apatnapu't pitong milya kwadrado ng teritoryo sa kanilang mga pag-atake. Iyon ang nagsilbing paunang senyales para sa opensiba ngayong tag-init. Mula sa mga unang tagumpay, hindi na maganda ang takbo para sa mga puwersa ni Putin sa Sumy. Noong Hunyo dalawampu't anim, iniulat ng Associated Press News na napigilan ng mga puwersa ng Ukraine ang lahat ng pagsulong ng Russia sa Sumy. Pinatatag nila ang depensa at inilagay si Putin sa posisyon kung saan nagsasakripisyo siya ng daang sundalo araw-araw nang walang pag-usad. Ginamit din ng Ukraine ang panahon mula sa kanilang matatapang na tagapagtanggol para magbuo ng espesyal na pangkat ng depensa. Nakatuon ito sa pagpapabuti ng mga fortification at pagpapabilis ng pagtatayo ng mga depensibong harang sa oblast. Tiyak na inis si Putin. Bawat araw na natigil ang mga tropa laban sa Ukraine ay isa pang araw na tumitibay ang mga depensa. Ano ang kaugnayan ng mga nabanggit sa operasyon ng pangunahing direktorado ng intelihensya ng Ukraine noong Agosto lima? Kailangang tiyakin ng Russia na may sapat na pagkain at bala ang limampung libo sundalong ipinadala nito sa Sumy para masuportahan sila. Ang pangunahing aral sa digmaan sa lupa ay hindi makakakilos ng maayos ang mga gutom na sundalo dahil pinahihina sila nito at mas nagiging malamang pa silang sumuko sa Ukraine sa pag-asang baka magdulot ito ng pagkain sa kanilang tiyan. Tungkol naman sa problema sa bala, hindi na kailangang sabihin pa. Ang mga sundalong Ruso na walang bala ay hindi makakapag-atake. Hindi matatakot ang mga tropang Ukrainiano sa armang hindi pumuputok. Hindi mapipigilan ang mga susunod na operasyon ng Russia kapag naubusan sila ng bala para sa kanilang artilyeriya.
Tinargetan ng pangunahing direktorado ng intelihensya ng Ukraine ang mahalagang bahagi ng supply chain ng Russia sa Sumy. Ngayon, kontrolado na nito ang teritoryo sa likod ng frontlines, kung saan maaari itong maglunsad ng mga susunod na pag-atake na lalo pang nagpapahina sa Russia sa Sumy Oblast. Sapat na iyon para magalit ng husto si Putin. Pero may isa pang ginawa ang pangunahing direktorado ng intelihensya ng Ukraine sa S U M M I noong Agosto lima. Nagbigay ito ng matinding takot sa mga sundalong Ruso na sumusubok sakupin ang teritoryo sa oblast. Ayon sa post ng pangunahing direktorado ng intelihensya ng Ukraine sa Telegram, nagsabi ito na, ayon sa mga radio intercept, ang mga sundalo ng hukbong Ruso ay tumanggi sa utos na sumugod sa mga posisyon sa lugar ng responsibilidad ng unit na espesyal na Timor, gamit ang malalayong dahilan. Malaking bagay ito para sa Ukraine. Ang unit na Timor ay nagdulot ng matinding takot sa mga sundalong Sumi ng Rusya, kaya't sinuway nila ang utos ng kanilang komander na ipagpatuloy ang pag-atake. Ang bilang ng mga namatay mula sa operasyon ng Unit Timor ay sapat para magdalawang isip ang kahit anong unit na magbabalak ng kontra-atake. Marami sa mga sundalong Ruso sa Sumy ang takot na takot bago pa man umatake si Timor noong Abril dalawang libo at dalawampu't lima. Inulat ni Nico Vorobyov ng Al Jazeera na naglunsad ang Rusya ng bagong conscription drive noong unang araw ng buwan upang makakuha ng isang daan at animnapung libong bagong sundalo para sa hukbong militar ni, ni Putin na winasak ng digmaan. Ito ang pinakamalaking conscription drive ng Rusya mula noong dalawang libo at labing isa. Ito ay para matupad ang isang presidential decree noong dalawang libo at dalawampu't apat kung saan iniutos ni Putin na palakasin ang sandatahang lakas ng Rusya hanggang dalawampu't limang milyong tauhan. Hindi alintana ng Rusya kung sino ang kanilang kinukuha. Basta may maipapadala sila sa unahan ng labanan. Nakausap ni Vorobyov ang isang dalawampu't isa anyos na lalaki na nakatira sa labas ng Moscow at nagtatago mula sa mga autoridad sa isang desperadong pagtatangka na makaiwas na maipadala sa harapan ng digmaan sa Ukraine. Na-draft ako ngayong tagsibol ng dalawang libo at dalawampu't apat kahit may hypertension ako. At pagsapit ng taglagas, hinahanap na ako ng pulisya para pilit akong ipasok sa serbisyo, ayon kay Bogdan. Ipinaliwanag niya ang kanyang plano na maglakbay papuntang Saint Petersburg para kumuha ng medical na exemption na hindi niya nakuha sa Moscow. Ang welga ng Timor Unit noong Agosto lima ay may kinalaman sa lugar kung saan kadalasang ipinapadala ang mga conscript ng Russia. Ayon iyan kay Oleg Ignatov, isang senior analyst ng Russia sa Crisis Group. Ayon kay Ignatov sa Al Jazeera, maaaring ipadala ang mga conscript sa mga rehiyong katabi ng Ukraine, gaya ng Belgorod at Kursk, kung saan posibleng makilahok sila sa mga labanan. Technical, hindi dapat pumasok ang mga conscript sa Ukraine. Ngunit ang paggamit ng technical ay nagpapahiwatig na hindi ito mahalaga sa Russia. Kung kailangan ng karagdagang sundalo sa harapan, maaaring mapilitan ang mga conscript na lumahok sa mga operasyon sa labanan. Ngayon, isipin mo kung saan naganap ang operasyon sa Timor, Sumy, At kung anong rehiyon ng Russia ang katabi ng Sumy, Kursk. Ang kabakang ang kampanya ng conscription ng Russia noong Abril isa ay nagbunga lang ng pagpilit sa mga natatakot na binatilyo na iwanan ang kanilang mga tahanan at papunta sa isang oblast na sinalakay na ng Ukraine noon at hanggang ngayon ay patuloy pa ring inaatake. Posibleng ang ilang takot na sundalong Ruso na tumatanggi sa utos ng kanilang kumander ay kabilang sa mga conscript na ipinatawag ng Russia ilang buwan na ang nakalipas. Kahit hindi kabilang, nagtagumpay ang Ukraine na magtakot sa Sumy at posibleng pati sa Kursk. Magkakatulad ang epekto nito sa pagpapabagal ng opensiba ng Russia tulad ng kakulangan sa pagkain at bala na bunga ng operasyon ng Unit Timor. May isa pang maliit na bonus sa paglikha ng takot na ito. Hindi maganda ang tingin ng Russia sa mga sundalong tumatangging sumunod sa utos. Ayon sa ulat ng C N N noong Hulyo, dalawampu't walo sinimulan na ng Russia ang malupit na pagparusa sa mga sundalong Ruso na tumanggi sa mga utos ni Putin. Kasama sa mga parusang ito ang pagsasakripisyo ng mga sundalo kay Baba Yaga, isang mangkukulam mula sa alamat ng Slavic na kumakain ng kanyang mga biktima. Ayon sa C N, ang sinasabing sakripisyong ito ay kinabibilangan ng isang kasapi ng serbisyo ng Russia na tumatangging lumaban para kay Putin, na itinatali sa puno at iniiwan na lang sa kung anuman ang mangyari sa kanila. Ang pagkagutom ay isang tiyak na posibilidad, lalo na ngayon. Ang operasyon ng unit ng Timor ay nagputol ng supply ng pagkain sa ilang bahagi ng Sumy, na nagdulot ng kamatayan dahil sa pagkakalantad sa mga elemento. Maaari ring armas ng Ukraine ang dahilan. Ang pinakamagandang mangyari sa sundalong Ruso na nakaranas ng matinding parusa sa labanan ay maabutan sila ng sundalong Ukranyano na nagpasyang arestuhin sila. Ang punto ay handang patayin ng Russia ang sariling mga sundalong tumatanggi sa utos, kahit pa bilanggo sila ng digmaan. Ayon sa pangunahing direktorado ng intelihensya ng Ukraine, nagsimula ng magbigay ng mahihinang dahilan ang mga sundalong Ruso kung bakit hindi nila kayang ituloy ang pag-atake sa unit ng Timor matapos ang Agosto lima. Hindi magugustuhan yan ni Putin. Posibleng maparusahan ang mga sundalong tumanggi. Ang parusang iyon ay maaaring magdulot ng pagkabilanggo sa Russia o isang malupit na sakripisyo sa labanan para sa isang mangkukulam mula sa mga alamat ng Slav. Ano man ang mangyari, hindi ito mahalaga sa Ukraine. Ito ay nangangahulugang mas maraming sundalong Ruso ang mawawala sa labanan kumpara sa mga napatay o nasugatan ng pag-atake ng unit ng Timor. Ang takot ay makapangyarihang sandata na ginagamit na ngayon ng Ukraine sa Sumy, sa antas na maaaring hindi pa nakita noon. Balikan natin ang opensiba ng Russia sa Sumy. Napag-usapan na natin kung paano napigilan ng Ukraine ang mga tropa ng Russia sa mga frontline noong Hunyo. Hindi iyon naging hadlang kay Putin para mag-utos ng sunod-sunod na pag-atake sa mga sumunod na linggo. Ayon sa Kiev Post, ang Sumy ngayon ay bumubuo ng labing isa porsyento ng lahat ng pag-atake ng Russia, isang malaking bilang. Kahit na aktibong tinutulak ng Russia ang pagsakop sa Donetsk, hindi nito nakukuha ang inaasahang pakinabang mula sa mga pag-atakeng iyon. Matapos makapagtulak ang mga puwersa ni Putin ng halos pitumpu't limang milya papasok sa Sumy sa kanilang paunang pag-atake. Hindi na sila nakapagtamo pa ng dagdag na teritoryo mula noon. Ang rehiyon na bumubuo ng labing isa porsyento ng mga pag-atake ng Russia ay walang pagbabago. Ayon yan sa Deep State Telegram Channel na nagulat noong Agosto dalawa na sa kabila ng matinding pag-atake ng Russia, wala silang nakuha kahit isang parisukat na milya ng Sumy mula sa unang paglusob. Pinahina ng pag-atake ng Unit Timor ang Russia. Hindi tiyak kung gaano karaming teritoryo ang nabawi ng pangunahing direktorado ng intelihensya ng Ukraine mula sa Russia noong Agosto lima. Pero alam natin na nilusob nila ang ilang posisyon nito, na nagresulta sa pagkamatay, pagkasugat, o pagkadakip ng daan-daang sundalo. Hindi nagkokontra-atake ang Russia sa mga bagong nabawing rehiyon dahil sa takot na nilikha ng pangunahing direktorado ng intelihensya ng Ukraine. Ang mga drone at artilyeriya ng Ukraine ay magpo-focus din sa teritoryong ito. Ibig sabihin, anumang susunod na pag-atake ay tiyak na magreresulta sa madugong labanan. Ano ang ibig sabihin nito sa huli ay, bukod sa ilang paunang tagumpay, ngayon ay nawawalan na ng teritoryo ang Russia sa Oblast kung saan nila balak gumawa ng buffer zone. Ang pangyayaring ito ay naglalagay sa panganib sa layunin ni Putin na protektahan ang Kursk mula sa mga posibleng kontra-pagsalakay sa hinaharap. Mas marami pang operasyon ng unit ni Timor ang makakatulong sa Ukraine mabawi ang mas maraming teritoryo sa Sumy. Ang kaunting mga tagumpay ng Russia nitong nakaraang mga buwan ay mawawalan ng saysay. Ito ay masamang balita para kay Putin. Bukod sa kahihiyan na dulot ng limampung libong sundalo ng Russia na hindi lang nabigong makakuha ng teritoryo, kundi nawalaan pa nito sa Ukraine, baka kakaunti na lang din ang natitirang sundalo nila. Ayon sa New Voice of Ukraine noong Agosto lima, inilabas ng United Kingdom Ministry of Defense, Ministry of Defense, ang ilang datos. Batay sa Ministry of Defense, nakaranas ang Russia ng nakababahalang dalawang daan at animnapung libo na casualty ngayong dalawang libo at dalawamput lima, kung saan isa libo at pitumpu't dalawa ang average na arawang pagkalugi noong Hulyo. Alamin natin ito sa pamamagitan ng simpleng matematika. Labing isa porsyento ng mga pag-atake ng Russia ngayong tag-init ay nakatuon sa Sumy. Nagsimula ng seryoso ang opensiba ngayong tag-init sa pagtatapos ng Mayo. At tumatakbo na ito ng humigit kumulang animnapu't anim na araw. Ipagpalagay natin na ang rate ng pag-atake ng Russia ay tumutugma sa kanilang araw-araw na pagkalugi. Ayon sa datos noong Hulyo, nawawalan ang Russia ng labing isang libo pitong daan siyamnapu't dalawang sundalo araw-araw sa Sumy sa labing isa porsyentong rate ng pag-atake. I-multiply mo yan sa animnapu't anim na araw. Ito ay nagbibigay sa atin ng kabuuang pitong libo, pitong daan at walumput dalawang na mga nasawi sa Sumy, halos isang ikalima ng buong puwersang inilaan ni Putin sa Oblast. Naidagdag ng unit ng Timor ang mahigit walong daan pang nasawi si apat nasawi sa listahan sa loob ng isang araw.
Ngayon, ang mga numerong ito ay tinatayang malapit-lapit lang. Maaaring mas kaunti pa ang nawala sa Russia sa Sumy kaysa sa bilang na iyon. Posibleng mas marami pang nawala batay sa dami ng sundalo na inilaan nila sa Sumy kumpara sa ibang lugar na inatake nila. Ang tiyak ay mabilis na nauubos ng Russia ang kanilang mga tropa sa nakakagulat na bilis ngayong kanilang summer offensive. Maaaring ito na ang pinakamagastos na opensiba ng Russia hanggang sa kasalukuyan. Ayon sa The Economist, umabot na sa tatlumpu't isang libong sundalong Ruso ang napatay sa kabuuang summer offensive. Ayon sa ulat ng Kiev Independent noong Hulyo sampu, hindi binanggit ang bilang ng mga sundalong nasugatan. Pero posibleng doble sa bilang ng namatay ang nasugatan. Halos isang buwan na ang lumipas mula nang ilathala ang mga datos na iyon. Ibig sabihin ay maaaring mahigit apatnapung libong sundalo ni Putin na ang nawala dahil sa kanyang summer offensive. Malalaking pagkalugi ito na pinalala ng unit ng Timor habang nagdulot ng matinding kahihiyan. Sa pagbawi ng teritoryo mula sa mga Rusong puwersa, maghahanap si Putin ng paraan para punan ang mga puwang na dulot ng kanyang summer offensive sa militar. Lalong tumataas ang posibilidad na ang mga takot na conscript ay itulak mula sa kanilang mga border post papuntang Sumy. Doon, malamang mamamatay sila kung hindi tatanggihan ang paglaban sa nakakatakot na unit ni Timor matapos ang mga pangyayari noong Agosto lima. Tungkol naman sa susunod na mangyayari sa Sumy, mahirap sabihin ng sigurado. Malamang na pinagtitibay ng Ukraine at pangunahing direktorado ng intelihensya ng Ukraine ang kanilang mga tagumpay at maaaring nagpaplano na naman sila ng operasyon para sa unit ni Timor at mga sumusuporta nito. Magagalit ng husto si Putin, pero wala siyang plan B. Makikita natin ang parehong dami ng mga pag-atake ng Russia sa Sumy at wala ni isa sa mga pag-ataking iyon ang magtatagumpay. Ika-anim ng Agosto sa paggawa ng bidyong ito. Sa ngayon, masasabi nating nabigo na ang summer offensive ni Putin sa Sumy. Nawawala ang teritoryo dahil sa pangunahing direktorado ng intelihensya ng Ukraine, wala pang pag-usad sa paglikha ng buffer zone. Nakababahala, nananatiling vulnerable ang Kursk sa posibleng kontra-invasyon. Lalo na't nauubos na ng Russia ang kanilang mga sundalo sa Sumy. Sa pangkalahatan, mahusay ang trabaho ng unit ng Timor. Habang nangyayari ang lahat ng ito, kailangan ding harapin ni Putin ang pagkawala ng libo-libong sundalo sa walang tigil na pag-atake sa Ukraine. Napadala na ng Russia ang limampung libong sundalo upang mamatay sa lungsod na iyon. Lahat ay nauwi sa wala, tulad ng nangyari sa Sumy. Panoorin ang iba pang video at mag-subscribe sa Military Show para sa karagdagang updates tungkol sa mga tagumpay ng Ukraine Special Forces. Salamat sa panonood.